Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Tayo po ay magpapatimbang po ng ating baboy po dito sa ating natirang ano po, fattener. Gawa ng ano po, nababa ang presyo ng baboy po, kaya tayo ay magpapatimbang na ngayon. Bali, apat po yung ating natira ngayon dito sa ating alaga na mga baboy. Magtitira po tayo ng isa. Gawa ng inahinin po, dagdag inahinin. Yung tatlo ating ibibinta po. Medyo maliliit pa po itong ating ano, ibibinta ngayon gawa ng, yun nga po, nababa na po ang presyo. Nandun pa lang po sila kuya, nasa taas po. Doon sa aming tiyuhin, nakuha din po ng apat na piraso. Andito po yung ating mga alaga.
Ano, ilan na nga lang yun.
Ha?
Baka may sixtyhan lang po yun.
Oo, ba, mga sixty po yung iba. Wala pa yung iba siguro. Ari po yung ating alaga. Hmm. Medyo maliliit po mga FarmVin. Yan. Eh, baka po mas bumaba pa.
Pa.
Ay lalo na.
Ganon din lang ang papatakan nun.
Mm-mm.
Marami lang ang gastos sa pakain.
Ano dyan ititira mo, may?
Yung isang babaeng malaki-laki. Ari kasi ay pwede sa, maganda sana din.
Dagdag inahin po ito, maganda sana din. Oh. Kaya lang may bukol po.
Ay, may bukol lang pa.
Ang paa. Ah, nandyan na sila kuya.
Hindi ko alam kung ano yung bukol na yun. Eh di yun na lang puti.
Baka ito kaya yung mga ilan ng laki kilo.
Oh.
singkwenta lang. Yung babae.
Ano yun?
Ay, ito babae mo. Ito po ang titira mga FarmVin.
Ayan, oh.
Yan, ating gagawing inahinin po.
Iba kasi ang lahi nito eh.
Iba po ang ama
Kaya pwedeng maging pabarakuhin dun sa ano.
sa bulugan.
Hmm.
Ari po yung tatlong native natin. Ari yung isang inahinin din natin. Kapatid ng barako. Ari po. Yung barako yan.
Ay, madumi pa.
Yan po yung ating gagawin barako. Yan.
Linis naman.
Nakatali na po. Para masanay na siya may tali. Para paghila po sa ibang lugar, madali po.
Ito bagang, ano, pag nakahiga dito.
Oh, hindi kita ano.
Akala ko, akala ko wala.
Laging nawawala po yan ay. Pag ayon ay nandito sa dilim.
Sabi ko, uy, nasan yung baboy?
<laughs> Tara.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, Magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang
Alusong na. Galing pestahan, dapil.
Nahiya daw. Oy, nahiya daw makikain.
Pestang pesta, dapil.
Sabuhin.
Madulas yan.
Hindi nababasa eh.
Babasahin pa kuya. Hapo. Sige.
Oo, oh, yung usong ubos na ano.
Bubuhatin ba kuya? Kunin ko yung ano. Lakad na lang. Kukunin ko sana yung usungan ay. Ah, nauhaw kuya. Nauhaw. Tayo tayo. Papaliguan muna, gawa ng hapo. Hindi ah, dyan na sa bahay.
Parang nauuhaw mo eh.
Hindi na pakain ng hapunan kaya. Dito na po. Ayan, nakasakay na. Bali lang yan, anim na kuya. Ah, pito na po pala ito. Gawa nung yung kay Tiyo nga po, apat na baboy sa taas galing. Uy, tatalon. Baka'y bumalik. Naliliguan. Saan dala nito kuya? Mulan ay. Sa Mulan ay po, dadalhin. Liliguan muna. Ligo, ligo. Ha? Sa YouTube ba rin kuya? Oo. Kuya, kape muna, tara. Ah, timpla na doon. Tara, tara. Kakape muna. Kape muna, kape. Ha?